Former I B F World Featherweight Champion Luis Alberto Lopez o mas kilala sa tawag na El Venado Lopez nanganganib na magwakas ang boxing career. Ito ay matapos ang brutal na knockout loss kontra kay Angelo Leo noong buwan ng Agosto. Sa naging I B F World Featherweight Championship sa pagitan ni na Lopez at Leo, isang mapaminsalang left hook ang pinakawala ni Angelo Leo sa ikasampung round ng laban dahilan upang bumagsak si El Venado Lopez. Kitang-kita sa slow-mo replay ang pagtalbog-talbog ng ulo ni Lopez sa kanyang pagbagsak. Hindi agad nakatayo si Lopez at ang pagbagsak na yon mga amigos ay nagdulot nga po ng maliit na pamumuo ng dugo sa kanyang utak. May hinanakit ang manager ni El Venado sa New Mexico Commission dahil noong na-knockout nga daw po itong si Venado Lopez sa laban ay ayaw siyang ipatransfer sa ospital. Wika ng manager na si Hector Fernandez, "The commission was trying to convince me not to take him to the hospital. They were like, it's not necessary. But I was like, if you guys don't want to pay for it, that's fine. I'll pay for it. But we're talking about my boxer's health. He didn't even know the fight was over." Kaya naman ayon sa manager, lahat daw po ng fight offer kay El Venado Lopez ay kanyang tatanggihan hanggat hindi nakatitiyak na okay ang kanyang alaga. Ayon sa neurologist, huminto naman daw na po ang pagdurugo ng utak ni Lopez pero kinakailangan pa rin na dumaan sa M R I sa susunod na anim na buwan. At yun ang magdedetermina kung pwede pa nga bang lumaban muli si Luis El Venado Lopez. Sakaling biglaan pahintuin sa pagboboxing si El Venado, napakalaking pera po ang mawawala dito dahil nakalain na pa naman si El Venado Lopez sa mga posibleng susunod na makakalaban ng cash cow ng lower weight class na si The Monster Naoya Inoue. Samantala sa iba pang balita, isang malungkot na balita muli mga amigos, patay sa pamamaril ang trenta y uno anyos na professional boxer na si Mylik Birdsong sa Los Angeles, California noong linggo. Si Mylik Birdsong na may kartadang fifteen wins, one loss, one draw with ten knockouts ay kapapanalo lamang ng regional title noong buwan ng Marso at nakatakdang lumaban muli sana sa October twenty-six. Ayon sa Los Angeles Police Department sa isang pahayag sa K T L A five, nangyari ang pamamaril dakong alas kwatro singkwenta ng hapon malapit sa Watts neighborhood ng Los Angeles. Nakatayo si Birdsong sa tabi ng isang kotse na ikipag-usap sa kanyang kasintahan na nakaupo sa loob ng sasakyan nang biglang huminto ang isang dark-colored S U V at pinagbabaril si Mylik Birdsong. Tinamaan si Mylik Birdsong subalit nakatakbo pa ito patungo sa driveway ng isang bahay kung saan muli siyang tinamaan ng putok ng barel mula sa dalawang lalaking humahabol sa kanya. Agad namang nasaklolohan si Mylik Birdsong na mga unang rumesponde, ngunit siya ay binawian ng buhay matapos na isugod sa malapit na ospital. Sinabi ng pulisya na nagtamo daw po ng pitong tama ng bala sa kanyang katawan ang trenta y uno anyos na professional boxer. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.